Nicole, Nicole, ay yung camera mo, Iha. Bati ka muna.
Binabati ko po lahat ng mga taga-Samar, yung tatay ko po, yung mga family ko po dyan, yung tita, tito ko po. Nandito na po ko sa Wowowin!
Okay, Nicole. Taga saan ka ba?
Laking Samar po, pero nasa, opo, Las Navas, Northern Samar.
Samar. And then, pero, dito ka na nakatira sa Maynila.
Opo, opo, opo.
Nag-aaral ka dito. Anong grade, anong year mo na?
First year po.
Okay, ano ba trabaho ng papa mo?
Farmer lang po.
So, magsasaka, farmer lang siya sa Samar.
Opo, nasa Samar po siya.
Kailan ka lang punta na Maynila?
Nung mawala po yung nanay ko,
Ah, nasaan naman nanay mo?
sumakabilang buhay na po.
If you don't mind, ano ba yung bakit ba siya nawala?
Nagkasakit po.
Ah, ilan kayo magkakapatid?
6 po, bunso po ako. Kaya po, nung nawala po yung nanay ko, piluwas po ako dito ng ate ko. Kasi po, mahirap po yung buhay dun.
So, kinukupkup ka ng ate mo.
Opo.
Tapos nag-aaral ka ngayon. Pinag-aaral ka ba ng ate mo?
Yung mami ko po, yung hipag ko, napunta po ako sa kanila, mga istorya po.
Sino naman yon? Hipag? Paano ba? Sino?
Yung asawa niya po, ay yung asawa ng ate ko, kapatid niya po.
Ah, parang yung tinulungan ka. Okay, so, napakaswerte mo, pinag-aaral ka pa.
Opo.
Ang tatay mo ngayon, nagsasaka.
Opo.
Ano sinasaka niya? Bigas?
Nyug po.
Nyog. Bastahin mo si tatay mo. Importante si papa mo pa.
Tay, magtatapos po ako ng pag-aaral, tutulungan niyo ko po kayo. Papupuntahin ko po kayo dito. Kahit wala na si nanay.
Okay lang. Ano pangalan ni tatay mo?
Leo po.
O Manleo, sabi ng anak niyo ha, magtatapos sa pag-aaral. At maganda ho, pagpunta niyo rito, nakakalabaw kayo. Di, parang, di ba? Tuloy-tuloy na, ha? Okay, pinapatawa lang kita. Okay lang.
Thank you po.
Sige, okay ka na? Sino kasama mo?
Pinapakilala ko po yung maganda kong ate at mabait. Yung Ate Janice ko.
Hi, Will.
Hello, Miss Janice. Balik kayong kapatid.
Opo.
Anong gusto niyo sabihin sa kapatid niyo?
Bunso, mag-aaral ka na mabuti para makapagtapos ka. Para matupad yung mga pangarap mo. Nandito lang ako, susuportahan kita palagi. Mahal na mahal kita.
At nandito rin yung iyong sinasabi nagpapaaral sa'yo, yung kapatid ng asawa ng ate mo, parang hipag, okay?
Opo.
Si Miss Aisa?
Opo.
Tama, Miss Aisa. Napakabait niyo naman. So, Miss Aisa, kayo nagpapaaral sa kanya, kay Nicole.
Yes, Will.
Ano ba ang inyong trabaho?
Ay, may business po ako, Will. Parang nagtitinda po kami ng ano, pagkain. Tapos pinapano namin sa mga office po.
Bali, ano bang gusto mo sabihin?
Ayun, basta Nico, baby Nick, para na din kitang anak. Nandito lang kami palagi ng daddy mo. Handang sumuporta sa'yo sa lahat ng mga gusto mo sa buhay, lalo na yung pag-aaral mo. Gusto ko lang na makapagtapos ka ng pag-aaral. Yun lang po, Will. Mahal na mahal kita.
Salamat, ha. Thank you very much kay Ate Janice at kay Miss Aisa. Ano gusto mo sabihin mo na sa Ate Janice mo?
Ate Janice, thank you po kasi lagi po kayo nandyan, sinusuportahan niyo po ako. Hayaan niyo po pag ako na po yung meron, susuklian ko po yun.
Sa iyong Ate Aisa, papaaral sa'yo.
Sa'yo naman po, Mami, maraming maraming salamat po kasi kahit nawala na po yung nanay ko, nandyan naman po kayo, pinaramdam niyo po sa akin na hindi po ako iba. Tunay niya po akong anak. Thank you po. I love you po.
I love you so much.
Okay. O mag-aaral ka mabuti, ha? Ang daming tumutulong sa'yo.
Opo.
Para sa papa mo naman. Para matawa ang mami mo, ha, nanay mo, ha?
Opo.
Ba't ka sumali sa Wowowin?
Para po matulungan ko po sila. Makatulong po ako. Para din po sa pang-tuition ko po.
Sino nagsabi sa'yo sumali ka dito?
Yung ate ko po, kasi po lagi silang nanonood ng Wowowin po. Kasi yung anak niya po, paborito niya po yung Wowowin.
Salamat. Thank you. Ano pangalan ng anak niya?
Sander po.
Ilang taon na?
2 years old po.
Hello, Chander. Kuya Willie. Wowowin. Thunder. Ibigay ko jacket, ha? Bati kayo kay Thunder. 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 Hello, Thunder. Okay. Si Thunder, ilang taon na?
2 years old po.
Pili mo ang pangalan niya, matanda na, Thunder na, pero bata pa siya. <laughs> Thunder. Thunder. Thank you.
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the <laughs> bell button para lagi kang updated. Yun lang!